Hello mga kapobre! Magluto tayo ng octopus. Tinatawag sa Tagalog na pugita. So ang gagawin natin mga kapobre, ako ay nagpakulo na ng tubig kasi ang gagawin natin ay laphawan siya, no? Pakuluan ng saglit dun sa pinakulo nating tubig. Wag natin tagalan para hindi siya maging matigas. Yung parang sa Bisaya pag ipakuratan lang ba, yung parang ano lang, tawag nito, <laughs> parang laga mo lang saglit, no? Pakuluan lang saglit, mga isang minuto lang po para malambot pa rin siya. Kasi pag tagalan siya sa paglaga mga pobre, titigas siya para siyang goma. So ang gagawin natin, pakuluan lang ng saglit. Okay lang hindi siya masyado luto. Ang importante na ano lang siya, napakuluan lang ng saglit, no? Para matanggal yung mga dumi-dumi at saka para lumambot siya. Kasi pag matagal din siya sa apoy yung mga pobre, hindi na siya malambot, no? Titigas na. So ayan na mga pobre, oh, tingnan nyo, oh. Pwede na siya. So tatanggalin natin to. I-drain natin para maging tuyo din siya, no? Ayan mga kapobre. Ayan. So tatanggalin na talaga natin. So pwede na siya, no? Kailangan na natin tanggalin. Ayan mga kapobre. O, di ba? Luto na siya. Pero hindi pa to masyadong luto mga kapobre kasi lutuin pa natin ulit, no? Surprise! Ang ihalo ko sa aking pugita. Alam na this. Alam na this ang ihalo ko dito. Napakasarap. Ayan. Makikita nyo mamaya mga kapobre. Abangan kung anong gagawin ko sa pugita. Ay ihalo lang natin to sa ating naka-prepare din na pinakuluang munggo. So, sundan nyo mga kapobre ang aking video. Kung magustuhan nyo, ayan, paki-share, no, para matutunan nyo rin. So mga kapobre, ayan na. Nagigisa na tayo ng bawang. Unahin natin yung bawang mga kapobre. Igigisa na natin. So, sabay-sabay na to ngayon igisa mga kapobre. Pagilid ko lang yung bawang para ma-brown na siya. Kasi masarap ang bawang pag nag-brown na mga kapobre, no? Susunod natin yung ating luya o ginger, no? Ayan, kailangan lang din natin ng luya kasi ang seafoods ay medyo malansa. So, kailangan ng luya. So, brown na ang aking ano, no, bawang. So, isunod din natin yung ating red onion.
Sabay-sabay na yan mamaya mga kapobre. Pag naluto na rin yung red onion, luto na rin yung ginger, ayan. So papaghaluin na natin. Kailangan na halo-halo. Brown na po ang aking bawang. So maluto na rin, malapit na rin maluto yung aking sibuyas at saka luya. So papagsama-samahin na natin yan. Para isa na lang, oh. So isusunod natin mamaya-maya yung ating, ayan, kamatis. Ayan ang kamatis mga kapobre, napakadami, no? Kasi yan ang talagang ginagamit ko pag ako'y naggisa para manamis-tamis at medyo maasim ng konti yung ating niluto dahil sa kamatis. Ang kamatis mga kapobre, maganda to para sa ating kalusugan, no? May lycopene kasi yan siya. So ayan, haluin na natin ang haluin. Maya-maya ay papaghaluin na natin sila lahat mga kapobre. So ayan, hinalo na natin, no? Pinagsama-sama na. So, diba mga kapobre, napakasarap nito. Excited ako sa aking niluto ngayon. Ngayon lang ako nagluto ng ganito mga kapobre, no? So ilagay na natin yan mga kapobre ang ating pugita na na-slice ko na. Hindi ko na pinakita sa inyo, no? Ayan, no? So mga kapobre, napakasarap tingnan, no? Lalo pag naluto na to mga kapobre. So di na natin tagalan, no? Kasi luto na ngayon pugita natin. Ang gagawin natin ay ilagay na natin yung ating munggo. Ayan. O, di ba mga kapobre, napakasarap. Ang pugita natin ay hinaluan natin ng munggo. Ayan mga kapobre. Napakasarap nito. So haluin lang natin ang haluin para mag-absorb din yung kamatis doon sa munggo, no? Para mahalo talaga. Doon natin matikman at masarap talaga yan. Ayan mga kapobre. So maglagay tayo ng konting asin lang, hindi na pwedeng madami. At ilagay ko na rin yung aking tanlad para dagdag lasa din, no? At saka matanggal din yung lansa. So ilagay na natin mga kapobre yung ating konting, ayan, dilis. Pag munggo, siyempre may dilis tayong konti, no? So hindi tayo gumamit dito ng pritong isda. Yung ang ginawa natin ay, ayan, pugita para lalong masarap yung ating <laughs> pugita na lagyan natin ng ano mga kapobre. Ayan, ilagay na natin yung ating kumulo na kasi. Ilagay na natin yung dahon ng ampalaya. Ang ampalaya naman mga kapobre ay maganda to sa ating kalusugan. Pang ano ng ating toxic na mga pinangkakain, no? Kasi medyo mapait siya. So masarap to para sa ating katawan din mga kapobre. Ang daming makukuhang benefits sa ating katawan to mga kapobre. So balikan natin yung pugita, no? Napakasarap talaga ng pugita mga kapobre. Pag ikaw ang nagluto mga kapobre, pag nilaga mo, pag pinakuluan mo yung pugita, huwag mong tagalan ha, saglit lang.
Isang minuto lang na hindi na siya tumigas kasi ang pugita, once na nilaga mo, tagal mo tanggalin, ay matigas siya. Kaya ayan, so mga kapobre, nakita nyo, nilagay ko na rin yung aking spring onion. Yan mga kapobre, no? So tikman ko muna kung sakto na sa lasa. Ayan. Kailangan lang magdagdag ng konting asin. Ayan mga kapobre, napakasarap, diba? Oh, asan ka pa? Yan ang ulam ko mga kapobre. Yan ang ulam ng pobre, healthy. Kasi ang pugita, maganda rin yan. So ayan ang ating finished product mga kapobre. Paki-subscribe ng aking YouTube channel. Paki-click lang ng notification, paki-hit lang ng notification bell, paki-click ng all para kayo ay laging updated, no? Pa-follow na rin sa aking FB page mga kapobre. Ayan mga kapobre, pa-share-share lang mga kapobre ng aking video pag nagustuhan nyo. Ayan ang mga kapobre, napakasarap, may dilis at saka pugita ang ating monggo. Ayan, napakasarap pala mga kapobre ang pugita ilagyan ng munggo. So healthy pa rin mga kapobre, no, kasi seafood siya ang ating ginawa at nilagyan ng dahon ng ampalaya. Napakasarap nito mga kapobre. Ano pang inaantay nyo? Pa-share, share, ipaki-share ng aking video, no? Okay, thank you for watching mga kapobre. Bye-bye!